Kumusta, mga idol, si JRPALINTV ito, muling nagbabalik upang talakayin ang usaping pangkalusugan at karagdagang impormasyon. Ngayon ay ating alamin kung ano-ano nga ba ang maidudulot nito sa ating katawan. Ang okra o lady fingers ay isang uri ng gulay na may maraming health benefits dahil sa angkin nito ang mga nutrients at antioxidants na nakakatulong sa ating kalusugan. Narito ang mga benepisyo sa kalusugan ng okra sa pang-araw-araw nating buhay. Isang paalala, mag-ingat lamang at huwag lumabis dahil ang lahat ng sobra ay nakakasama. Maging mapanuri sa paggamit kung anong klaseng herbal ang nararapat sa sakit. Ngunit ang mga halamang gamot ay sadyang natural at mainam na panggamot sa maraming sakit. Ang okra ay mayaman sa mga bitamina at minerals at nagsisilbing antioxidants na prioridad sa ating kalusugan tulad ng calcium, magnesium, zinc, iron at potassium. Pangkontrol ng diabetes. Ang okra ay naglalaman ng fiber na tumutulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo at pag-iwas sa diabetes. Ang fiber ay nagpapabagal sa pag-absorb ng glucose sa bituka at nagpapataas ng insulin sensitivity. Pinapawi ang TB o constipation. Ang okra ay may laxative effect na nakakatulong sa pagpawi ng TB o constipation. Ang fiber ay nakakatulong sa paggalaw ng dumi sa bituka at pagpapaluwag ng stool. Nagpapababa ng timbang. Ang okra ay mababa sa calories at carbs pero mataas sa fiber at protina. Ang fiber at protina ay tumutulong sa pakiramdam na busog at nagpapabawas ng appetite. Nagpapalakas ng immune system. Ang okra ay may vitamin C, isang antioxidants na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay tumutulong din sa paggawa ng collagen, isang protein na mahalaga para sa balat, buto at kasukasuan. Nagpapabuti ng paningin. Ang okra ay may lutein at zeaxanthin, dalawang phytochemicals na nakakatulong sa paningin. Ang mga ito ay matatagpuan sa yellow spot o makula ng mata, kung saan ang vision ang pinaka-clear. Ang okra ay mayaman din sa bitamina A na isang antioxidants na sumusuporta sa kalusugan ng mata. Ang okra ay nagbibigay din ng folate, isang B vitamin na responsable sa paggawa ng DNA at iba pang genetic material. Ang folate ay nagpapahalaga para sa mga buntis dahil ito ay nagpapabawas ng panganib ng neural tube defects, isang uri ng birth defect na nakakaapekto sa utak at spinal cord ng sanggol. Hanggang dito na lamang, mga idol. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, huwag kalimutan mag-like at mag-follow para sa pagpapalaganap ng higit pang impormasyon. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.